Hi guys, good morning. <clears throat> Ayan, pupunta tayo ng family clinic. Ayan, kulay green guys. Family clinic. Ayan. Diyan tayo pupunta. So, nagbilad muna ako guys para bumalik yung ano, ating ano, nilalamig sa ano gabi. Oh, umuubo. <clears throat> Magbilad muna ako ng 5 minutes guys. Kasi ngayon lang to na timing na nasa labas ako. Ayan. Maganda yung sinag ng araw. Ayan guys, yung mga building dyan, oh, yung condominium. Mall ang sa baba niyan. <coughs> Ayan, salamat sa inyo lahat guys. Punta muna ako sa clinic. Gawa ng hindi pa ako umiigi guys. So ayan. Bilad-bilad muna ako ng konti, kahit 5 minutes lang. <clears throat> Uso ngayon yung trangkaso guys. Nako, mag-iingat po tayong lahat. Kahit na sabihin mo ano yun, malakas yung immune system mo, pag tinamaan ka ng kwan, trangkaso, sipon, ubo, wala tayong magagawa dyan. Yan guys yung restaurant dito guys. Thank you for watching guys. Yun lang po for today's video. Ayan, magpapagaling pa po ako. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. God bless.